Mga kada, alam niyo ba na bukod sa Pansit Malabon, ay makikita raw dito sa Malabon ang OG na crispy pata na minamahal ng marami since 1972. Tara, let's eat! Maki-food trip na sa atin! Ito ang inyong bagong edisyon ng paborito niyong ka-food trip kada umaga. Ito ang Tonipet's Takeout. Saluhan niyo po ako. Pip, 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 pip. Welcome back to Malabon.
Nagsimula kasi ang crispy pata sa pamamagitan din ng father ko. Bilang tatay, kailangan niyang buhayin yung pamilya niya kasi apat kaming magkakapatid. So ang naisip lang niya, pinakamagandang paraan nito, magkaroon siya ng pansarili niya. Kaya naglakas loob siya, nagsumikap siya, nagtiyaga siya. Dahil mahilig siya sa pagkain, ginawa niya inspirasyon talaga na makabuo ng isang recipe na alam naman niya na pangmasa. Trial and error, nagsimula siyang gumawa ng crispy pata. Si tatay kasi, ang nasa isip niya, gusto niyang gawin itong parang isang meal para sa isang buong pamilya. Ang mga customers, nagustuhan nila yung pata dahil yung bang kakaiba sa panlasa nila. Dahil merong manamis-namis, na parang merong konting halo ng asim, na hindi nila maintindihan kung ano yung lasa na yon. Pero sabi nga natin, pang Pilipino kasi. Come and visit us at 201 General Luna Street, Barangay Ibaba, Malabon City. And our FB page is Judy Ann's Crispy Pata. Wini-welcome kayo ng Judy Ann's Crispy Pata.
Best selling na crispy pata. Ilang oras na pinapakuluan ng para ma-achieve yung ganyan lambot?
It will take siguro mga 1 to 2 hours.
Oh, Ronnie, do your thing, bro. Pwede na yan. Ano ba ang sikreto sa longevity, sa pagkahaba ng buhay ng isang restaurant na katulad ng Judy Ann's Crispy Pata sa Malabon?
Pinakaano na lang, aral na lang din siguro. Lahat naman magtatagumpay ka as long nandoon yung patience mo.
Parang ang gandang sa kanya eh. Wow! Nice!
At eto na ang aming famous sa trending na Judy Ann's Crispy Pata.
Ang saya-saya ko. Walang mapaglagyan na aking saya kasi para kang bumalik sa bahay na kinalakhan mo. I'm so happy to be back here. Judy Ann's Restaurant. At syempre, napakasaya ko kasi bumalik ako sa Malabon. Ngunit, bago ang lahat, unahin na natin to. Kanina pa tayo tinatawag eh. Tingnan nyo naman yan. Tingnan nyo naman yan. Wala na nga, kamay-kamay na natin. Tingnan nyo naman gaano kalambot yan. Tingnan nyo, umihiwalay sa laman. Kala mo, hindi kita babalikan, ha?
Parang wafer, parang candy wafer na quality, na crispy, crunchy, melt in your mouth na balat, na manamis-namis. Kahit anong gawin ko, kahit na anong sabihin ko, hindi ko makuha-kuha ang recipe nila. Kasi nga, guarded recipe, heavily guarded ang recipe nila. Pero kapag kinakain mo siya, manamis-namis, sasalubungin ka agad ng tamis nung balat, nung malutong na balat. I get so sentimental, actually. Kasi isa sa mga una kong food features noon, 16, 17 years ago, Judy Ann's Restaurant sa Malabon na siya talaga. Una ko pinuntahan. Meron silang Jamico's Fried Rice, ang kanilang best-selling na tortang alimasag. Look at that. Ito ang kanilang shrimp embutido at ang kanilang napakahusay na kare-kare. At syempre, chicken pandan. At ang kanilang napakabago at napakasarap na fried canton. First, Judy Ann's Crispy Pata. Hindi mo na kailangan ng sarsa kasi hanggang sa loob yung fiber ng karne, ng baboy, pasok na pasok ang lasa at sarap at flavor. Ito ang masasabi kong house o restaurant na itinaguyod ng crispy pata. Ito. Kasi nabutan ko ito, maliit pa eh. Yun lang, yung space na sa entrada nila, yun lang ang actual na Judy Ann's, Jamico's noon eh. And then, dahil sa sheer strength ng produkto nila na crispy pata alone, naipatayo niya itong ganito kalaking restaurant ngayon. Kaya pala, hanggang ngayon, nasa top 10 siya ng listahan ng best crispy pata dishes in the Philippines. Sorry, i-enjoy ko to talaga. Sorry guys. Very Malabon. Kailangan matikman nyo ito rito sa Judy Ann's, sa kanilang tortang alimasag. Wow. And then yung sauce niya na manamis-namis na lakas makagana, pero yung mismong bida, yung tortang alimasag. Dito pa lang okay na ako eh. But wait, may kare-kare. Meron siyang gulay, and then talong, meron siyang sitaw. And then, huwag kalimutan ang kanilang shrimp embutido. Embutido style. Ang galing, no? Very meaty siya and nalalasahan mo yung hipon.
Sa sauce ng kare-kare nila, mabubuhay na ako. Isa pang food possibility, isa pang food pairing. Fried canton bilang base, and then yung nahiwalay na sauce nila with the requisite parang chop suey style na sauce, ibubuhos nila over crispy fried noodles. Nakakatuwa kapag nag-adhere yung sauce sa noodles. Suddenly, ang pansit canton mo, mas exciting. What greets you is a sort of crispy and al dente na noodle kapag na-sop up na siya ng sauce. Somehow, firm pa rin to the bite yung noodles. Fun ang chicken pandan kasi may unwrapping na nagaganap, may nakaabang na napakagandang sorpresa sa loob. Really nice, crispy na balat and juicy, chewy na laman ng manok. Uy! Uy, masarap yun. Malinamnam yung chicken pandan, hindi yung mga chicken pandan na boring. Yung loob talaga, yung mismong laman, yung mismong karne, masarap, malinamnam. Kala mo tapos na ako sa'yo? Ha! Ito yung masaya eh. Ito yung binabaligtad. Ha! It's so good. It's really good. Ayun! Yun na yun! Ako, mainit-init pa oh. Thank you, thank you, thank you. Look at that! Aha! Ang ating take-out. Look at that. Kada Squad, maghanda na! Ihanda na ang puting kanin. Maraming salamat, Judy Ann, sa inyong napakasarap, walang kupas at best ever na crispy pata at ang inyong mga napakasarap na mga pagkain. Ang crispy pata nila ay nasa top 10, pero para sa akin, kayo ang number 1. Tandaan nyo yan. Alright? Hanggang sa susunod na Tonipet's Takeout, saluhan niyo po ako. Thank you! Diyan ka lang. Diyan ka lang. Good luck. Todo na natin to. Baka di na ako makabalik agad dito.